Ito. Ayun, oh, nakakatuwa oh. Isa lang yung malaki. May anak siya nandun yung isa. Dito. Tago. Ayun, yung isang malaki. Nandun, ayun. Ayan na, lumabas na oh. Mag-asawa. May anak rin sila. Ayun yung anak oh. Ayan ang liit. Isa lang yung anak. Ayun oh. Diyan yung isa sa gilid. Ayun sila oh. Yung mag-asawa. Marami kasing ganyan dito guys. Marami kasing ganyan. Ayan oh, nakakatuwa oh. Kakatuwa silang dalawa oh. Nagtago yung isang anak. Tingnan natin yung anak niya. Sila oh. Yun yung mag-asawa. Ayun yung anak, lumabas. Ayan yung nag-iisa na yan. Ayan oh. Isa lang yung anak nila.